December na, nararamdaman niyo na ba yung simoy ng hangin at lamig ng panahon? At sa tuwing sasapit ang December, lagi tayong nakakaramdam ng saya dahil ito ang huling buwan ng taong ito. Bukod sa makakasama mo ulit ang mga kaibigan mo, katrabaho, at kamag-anak na matagal mo nang hindi nakikita, isa din itong buwan ng masaya at madaming pagdidiwang. Kaliwa't kanan, puro party at Christmas party ang nagaganap tuwing December. Naalala ko noon tuwing sasapit ang Pasko, lagi akong excited na mag-December fifteen na dahil ito ang simula para mangaroling. Wala pa nga December one, naghahanap na kami ng tansyan na pipitpitin gamit ang bato o kaya martilyo para mangaroling. Tapos, lalagay namin yun sa alambre. Pero syempre, bago namin yun makuha, lilibutin muna namin lahat ng tindahan sa aming lugar. Tapos, maghahati-hati kami. Ilalagay namin yon at itutusok namin sa alambre. Noon, naalala ko pa, tuwing Pasko, paglabas mo ng pintuan, kaliwa't kanan ng putukan. Merong sinturon ni Judas, Piccolo, Watusi, Giant Whistle Bomb, Super Lolo, Lolo Thunder, Atomic Bomb, Appeal Box, at Goodbye Philippines. Bukod sa ingay na nagagawa nito, nakakatawa din pagmasdan yung mga bata na nagboboga. Hindi nila alintana ang panganib ng paputok, pero ngayon, pinagbabawal na ito dahil sa madaming cases ng mga taong naaksidente dahil dito. Kami lang ba, yung pagpasko, maglalabasan lahat ng plato at baso na matagal na nakatago sa cabinet na hindi man lang natin nagamit ng buong taon. Pero tuwing may espesyal na okasyon, saka lang nilalabas ng ating ina. Tapos pati kurtina, terno-terno. Kasama na yung kulay ng ating sopa. Sasapin pa ng ating nanay para terno sa buong bahay. Isa ka din ba sa mga batang sinaraduhan ng pinto pag nangangaroling? O sa sinabihan ng patawad? O kaya walang tao? O isa ka sa mga maswerteng may malaking nakukuhang pera pagkatapos mong mangaroling? Ilan kayo sa mga nangangaroling? Malamang hati-hati na naman kayo niyan sa lahat ng kinita niyo buong gabi. Pero okay lang dahil nag-enjoy naman kayo. Tapos, isa pa sa hinihintay ko noon tuwing Christmas, eh yung syempre, Christmas party. Isa ka ba sa mga batang excited na ipakita ang bago mong damit at sapatos sa iyong kaklase?
Tuwing exchange gift, sino dito ang madalas makatanggap ng picture frame o kaya tasa? Ito madalas kasi nare-receive natin pag Christmas party. O kaya isa ka sa pinakamaswerte dahil maganda ang iyong nabunot. Sino sa inyo yung maswerte at lagi nananalo sa mga palaro sa inyong Christmas party? O kaya yung lagi na-awardan dahil nga masipag sa school. Tapos paglabas mo ng bahay nyo, kaliwat kanan na nagbibidyo okay habang umiinom. Yung iba naman, nagiinuman lang sa kalsada. Hindi ka makakaramdam ng inis dahil nakikita mo silang masaya habang kasama nila ang kani-kanilang mga kaibigan at kapamilya. December na yata ang pinakamasayang buwan taon-taon. Bukod sa makakatanggap ka ng aginaldo, eh makakakain ka pa ng masarap na pagkain na gusto mo. Tulad ng mga kakanin, pansit, liempo, crispy pata at iba pa. Pero ang pinaka-the best ay yung kasama mo ang pamilya mo habang pinagdiriwang ang Pasko at Bagong Taon. Hindi man natin makumpara ang noon at ngayon dahil wala naman ito talaga sa taon o henerasyon. Masaya lang talagang maging bata. Masaya lang ang walang iniisip na problema. Pero kahit ano pang buwan ang dumaan sa atin bawat taon, huwag sana natin kalimutan maging masaya at magpasalamat sa Diyos. Mula sa The Rhicrafts, na bumabati sa inyo na maligayang Pasko at manigong bagong taon.